Happy birthday. Thanks, friend.
Thank you guys. Thank you guys. Thank you. Ingat po kayong lahat.
18th birthday na nga ngayon ni Jinea at ang buong akala niya wala siyang handa. So, surpresahin nga siya ng mama niya na ipagluluto nga siya. Kaya kaming dalawa ni Geraldine hindi nga muna kami umuwi pagkatapos ng binyag nung pamangkin ko. Kasi nga si Jinea naman nga yung ipaghahanda nga namin. Si Mary Jane nga hindi na rin pumasok sa trabaho para nga mapaghandaan nga si Jinea. Meron pa nga silang mga hangover kasi nga gabi na rin yan sila nagsipagtulog gawa nga nung sa binyag nung pamangkin ko. Pero no choice pa rin nga sila, kailangan pa rin nilang bumangon ng maaga para nga makapagluto. Nasa taas nga nang tinawag nga nila ako para nga mag-almusal. Pagkatapos naman namin kumain, nagpaalam nga ako sa kanila dahil magbo-voice over naman ako. Mag-aalas 10 nga ng umaga ako natapos mag-voice over. Pagbaba ko nga, andito nga si Rinalyn kasama nga yung pamangkin ko. Siya nga yung nakatoka mag-decorate dun sa baba. Yung decoration kasi para sa binyag, aalisin nga nila yon at papalitan nga para naman kay Jinea. Nagpakuha nga ng pineapple sa akin si Geraldine dito sa bahay kaya nga sumaglit muna ako para kuhaan siya. Pagbalik ko nga ng pineapple, nilabas ko rin nga yung cake kasi nag-crave naman ako nung nakita ko nga. Nahirapan nga lang ako maghanap ng kutsilyo kasi hindi nga namin makita. Sabi ko nga kay Rinalyn, kukutsarain ko na lang din. Tatlong klaseng cake nga meron si Bricks. Mas masarap nga daw yung isa, yung puro chocolate. Yun nga lang hindi rin ako nakatikim kasi pinadala na rin yung iba dun sa mga kapatid nga ni Miko sa Caloocan. Pagbalik ko nga dito sa bahay, si Rinalyn naman nagsisimula na nga siyang magpalobo ng mga gagamitin pang design para dun nga sa labas. Tinulungan ko na nga siya nito and yung pagluluto naman si Mary Jane naman at saka si Geraldine. Napalobo na nga namin lahat ng balloons, ibinaba na nga namin dito para makapagsimula ng mag-design. Si Rinalyn na nga yung nag-isip ng design nito at saka si Mary Jane. Ang ginawa ko nga, kinuha ko nga muna si Bricks sa kanya kasi nga umiiyak at hindi nga siya makakilos ng maayos. Habang nag-aayos nga ng design, bigla ngang dumating si Jinea. Nagulat nga kaming lahat kasi ang ine-expect talaga namin alas 6 pa siya makakarating nga dito. Kahit siya nagulat din kasi ang alam niya talaga wala siyang handa. Si Rinalyn naman medyo tinamad nga siya sa pag-aasikaso ng mga design. Dahil imbis na si Jinea yung isusurpresa namin, kami yung nasurpresa nga sa pagdating nga niya. Yung kaibigan kasi ni Jinea, kinausap siya ni Mary Jane at saka ni Rinalyn na wag ngang iuuwi nang maaga, kailangan nga munang igala siya para nga pagdating nga niya okay na yung lahat. Yun nga lang hindi siya nangyari, kaya ayun, kami lahat ang na-surprise. Kinagabihan nga magsisimula na yung party ni Jinea, yung mga kaibigan niya nga nagpuntahan na nga dito. Una ngang dumating nga sila Nicole, galing pa yan sila ng school. Then yung mga matatagal ng kaibigan ni Jinea na dito lang din nakatira sa may Purok 5 sa Sucat. Bandang 6:30 nga nagsimula na nga magdatingan yung mga bisita ni Jinea. Mga kaibigan nga lang nga din to ng mga kapatid ko at saka ng mga pamangkin ko. Nakakatuwa nga sila dito kasi kapag tinatapatan sila ng video or ng camera, todo kaway talaga sila kasi makikita daw sila sa vlog. Ang galing nga ng pagkakadesign dito nila Rinalyn. Bandang huli nga dahil nga tinamad si Rinalyn mag-ayos, si Mary Jane na nga yung nagtuloy nga nito. Dahil nga 18th birthday nga ni Jinea, gusto nga magkaroon ni Mary Jane ng 18th roses tsaka candle. Although hindi naman kami aabot ng mga tagi 18. Gusto lang din kasi talagang pasayahin ni Mary Jane si Jinea. Mag-aalas 7 na nga nagsimula yung simpleng program at si Jonah na nga yung nag-MC.
Bilang ang ninang ng ating celebrant. So let us all rise and put our hands together as we welcome the highlight of this celebration, and as you step on a higher level of life, ladies and gentlemen, our lady of the evening, our lovely debutant, Jinea Labiano.
Mag na Jinea na to. Bakla! Loko-loko.
Ayan, so napakaganda naman talaga ng ating celebrant. So, at this moment, before we formally start with the celebration,
Nandito nga yung ibang mga close friend ni Jinea kaya nagkaroon nga siya ng 18 candle. So yun, hindi ko na nga sinama lahat yung mga sinabi nila kasi nga kung isasama ko pa yun sa video na to, abutin talaga tayo ng siyam-siyam. Pagkatapos nga ng 18 candle, 18 shot naman. Kami na nga lang mga guardian niya ang gumawa noon para sa kanya. Magkakapatid nga kami at saka si Geraldine, pati na rin nga si Jonah. Bago nga kami nag-shot, nag-message muna kami kay Jinea isa-isa. Buti na lang kamo at konting alak lang yung nilagay nila sa disposable glass. Kasi sobrang pait talaga at wala ngang chaser. After nga naming masyat, kanya-kanya kaming hanap ng tubig. Yung dalawa ko nga kapatid, chill lang nga sila kasi sanay, sanay naman yung silang uminom. Pagkatapos nga namin, may 18 roses din nga siya. So yun, nagulat nga siya kasi hindi niya talaga ini-expect na may paganto talaga para sa kanya. Plano naman talaga ni Mary Jane na may paganito nga para sa kanya. Yun nga lang, ayaw din ni Jinea. Kasi nga, gastos nga lang nga daw siya. At saka yung wini-wish niya kasi, yung hilinga niya kasi gusto niya na lang magkaroon ng iPhone nga daw. Imbis na handaan nga siya din, nag-message nga sa kanya si Mary Jane. Yun, kinakantsawan nga siya na umiyak siya pero hindi talaga napaiyak si Mary Jane. Matibay yung loob niya. Pagkatapos nga kinantahan muna namin siya at para makapag-blow na rin siya ng candle.
Yung ads ko nagkala.
Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday!
Okay.
Blow! Yung nakakatouch.
Daw, nakakatouch. Habang nag-wish. Habang nag-wish.
Yung wish mo ay!
Bago mo
Sounds mo! Sounds na medyo ano, nakakalungkot.
Salamat, thank you sa lahat-lahat. Thank you kay Tita Rena, lalo kay Ate Geraldine, <laughs> nagluto, kay Nalen, kay Tita Minel, kay Ninang Jonah, kay Kuya Alan, kay Tita Dege, kay Tito
Uy, ba't akala ko ba hindi kayo iyak?
Tita Te.
Orly na nagpa, ano, kay Tita Tess, naggawa ng cake. <laughs> Thank you sa lahat ng mga nandito. Mahal na mahal ko kayo lahat. I love you.
Siyempre, di pa natatapos ang lahat.
Oh?
Hilahin mo.
Ay!
DJ Jonel Sagayno.
Mga shampoo yan!
Ayan, may pagkain na kayo sa isang buwan.
<laughs> Boss ko!
Dami na ito ah!
Bilangin mo, bilangin mo, bilangin mo.
4, 5, 6, 7, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Pambili mo na raw iPhone.
20, oy, 25!
May pambili ka na ng iPhone!
Tanga! Magkakautang pa ako. <laughs> Magkakautang pa ako ng isang oras. Walang niya ka, magkakautang pa ako ng isang oras.
<laughs> Sabi ko 24. Pambili mo daw iPhone yan.
Ay!
So yun, after nga ng program, kanya-kanya na kaming balik sa mga upuan namin and kanya-kanya na rin punta dun sa mesa para nga magsipagkain na. Ini-expect ni Jonah na magkakaroon nga siya ng iPhone din. Yun nga lang, bibili pa nga lang. Hindi rin naman namin pinatagal yung simpleng birthday celebration nga ni Jinea kasi nga yung iba dito nga papasok pa ng school kinaumagahan.
Lang.
Yung iba nga may pasok nga, pagkatapos nga nilang kumain, nagsipag-uwian na rin nga sila.
Yung
Then yung mga wala namang pasok at may mga trabaho, nagpaiwan na nga lang nga din sila para nga uminom din. Kami nga dalawang Red Horse nga lang nga yung ininom namin, hinati-hati nga namin magkakapatid kasi nga wala rin ganang uminom sila Marinel. Dahil nga kagagaling nga lang nga nila ng inom kahapon. Nung binyag nga nung pamangkin ko. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!